Uy, speaking of bawi, Dol, kani ating titignan.
Mokambyo.
Oo, if iya ba gyud pong mabawi, no? If makasukli ba gyud siya? Kay mo rin struggle kasagara sa mga driver baya, no? Kana bitawng naiuban nga ayhan na mo plite kung mo pa'y pagnaog, oh.
Dili gyud. 1,000 ang ipliti early in the morning.
Exactly. Mo ba nang naibutang nga sinsilyo lang sa buntag, 'di ba?
Oo. Munang ang uban sa puton dayon dol.
Correct. O makalagot na syempre, uy, kay syempre ikaw ka driver mo pa imong pagmata.
Oh.
Wah. Oo.
Dako pa ng iyang mata.
<laughs> Uy, speaking of mga driver wild babes, I know sa struggle yun sa mga driver dol mo nang atong paminawon.
<laughs> Speaking of, Ang driver?
Another <laughs> insight. Dili siya driver kanang murag dili ni siya gakapliti.
Unsa man ni siya? Ah, hala.
<laughs> Pag wild.
Ah, nara diri inyo ang kuan suki nga ganaog diretso ay atong tawagon bi.
Ay, correct, oo. Damita Wild Babes, let's welcome another classmate. Wow, classmate on air na makakasama natin ngayon. Magbibigay naman ng kakaibang mensahe para sa ating mga jeepney driver.
Sukli? Ah, bakit kakaiba? <laughs>
Dapat kakaiba yun ni. Dapat mo gyud ni ang atuang it's different from others. Wow, oo.
Oo. Pero bago siya magsimula, dapat may introduction muna siya sa kaniyang sarili. Oo.
Alright.
Go, Sai. Pasok, Sai.
Hello, maayong udto kaninyong tanan. Ako diay si Cyril May Villarreal, nag-eskwela sa MSU IIT.
Yun.
Yes.
Taga-asa gani ka, Sai?
Taga Hinaplanon.
Ay, da, amo mo ning silingan taga Hinaplanon si Cyril Villarreal. Tama ba?
Yeah.
Oo.
Yes.
So ikaw, Sai, everyday ka ga-commute going to school o pauli?
Yes, naga-commute ko every day.
Ngan jeep lang gid siya.
Jeep lang gyud siya.
Ngano di makagapliti, Sai? Ay, agapliti di ay.
Ay, nagapliting tawon.
Pero kabantay ka ng mga drivers nga kanang dali kay mo init ang ulo, Sai.
Yes, mostly.
Labi nag-traffic.
Yes, kada udto gyud.
Nganong yes man sa kani man wild. <laughs> Sa man imuhang message, Sai, sa mga drivers para dili dali mo init ang ilahang ulo, Sai?
So, syempre no, kailangan jud nato matulog pag kagabi and first of all, pag mata nimo sa buntag, kailangan jud pud nimo mukaon. And don't forget to balon og tubig para imong mainom pag especially kung traffic.
Yun. What about, Sai, kaning mga drivers nga dili ga follow sa mga traffic lights, mga road signs or road signals diha, Sai? Unsaon man ni Sai? Kung ikaw ang mahimong kuan, Sai, maghimog balaod sa may imuhang himuon nga balaod nga madisiplina atong mga driver.
So siguro kailangan nato maghatag og maybe mga multa. If ever, yes, if ever dili sila mo sunod, kay kailangan jud nato ang musunod sa mga rules para iwas sa mga disgrasya ug uban pang mahitabo.
Multahan, yun. Tama. Sa pinaka-hate nimo nga kanang ginahimo sa mga driver nga ganang nag-violate gid nga klaro kaayo nya balik-balikon pa jud buhat.
Siguro kanang kusog jud kay sila padagan and kanang dili sila mosunod pag For example, dili bawal diri bitaw mo stop, but mo stop na sila kay siguro para makakuha og daghang pasahero.
La. Pasahero.
Yes.
So kana mga drivers jet plane number one ang sila multahan.
<laughs>
Kusog padagan, di ba?
Yes.
<laughs> Yes. May nice kang batiin, Sai.
Of course, maginigihulat sa akong auntie nga si Auntie Genevieve and sa iyang baby nga si Brianna and also sa akong mga igagaw and ang akong parents and of course akong classmates and sa akong circle of friends na silang Gianna, Jane, og Free Ann and mao lang to.
Go ahead. Uy. <laughs> Maminaw sila ga radyo de Sai.
Siguro.
Siguro. <laughs> Tama.
Sure.
All right, there you have it. Thank you very much once again, Cyril and.
Thank you.